Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This love letter is from Gerry. Dear Cathy G, magandang hapon. Tago niyo na lang ako sa pangalang Gerry. I'm thirty-three years old at hindi ko malaman kung saan talaga ako nakatira dahil sa trabaho na meron ako ngayon. Hindi lang trabaho kundi tungkulin ko ito sa bayan. Isa akong army. Nakadestino sa Mindanao at walang kahit anong gadgets na dala kaya naging inspirasyon ko ang pagsulat. Ang sulat ko ay tungkol sa nag-iisang love story ng buhay ko at hindi ko na yata kayang sumubok muli. Gusto kong ibahagi sa inyo ang tungkol sa amin ni Lisa. Girlfriend ko siya ng dalawang taon bago ako madestino sa Mindanao. Nagpropose ako sa kanya. Nangako ako na sa pagbabalik ko magpaplano na kami ng kasal. Sinabi ko rin kay Lisa na bawal ang cellphone kapag nagsimula na ang misyon namin at nauunawaan naman niya yon. Masaya kaming magkarelasyon, Cathy. Mahal ko si Lisa at hindi ko, hindi ko lang siya gusto bilang girlfriend. Ang tingin ko sa kanya ay future wife na rin. Kaya naman minabuti ko maging fiancé na siya bago ako umalis. Pinili kong ipaintindi sa kanya na malaking misyon ang sasamahan ko at baka matagalan ako doon. Naging emotional ang pagpapaalam namin sa isa't isa nung araw na yon. Sabi ko naman sa kanya na kapag nakahanap ako ng tiyempo na makababa para humanap ng signal, ay agad ko siyang ime-message para hindi siya mag-alala. Isang buwan mula nang nadestino ako, hindi ko pa rin nakakausap si Lisa, Cathy. Sinubukan kong bumaba ng bundok. Tumakas lang ako para makausap siya pero wala akong mahanap na signal kahit saan ako mapunta sa paanan ng bundok. Hindi rin naman pwedeng lumayo ako ng mas malayo dahil tumakas lang ako. Alam kong kahit isang buwan pa lang akong hindi nakakapag-update sa kanya, nag-aalala na siya sa akin. Ganon din ako, Cathy. Iniisip ko kung anong ginagawa niya sa mga panahon na wala ako at kung ako okay lang ba ang girlfriend ko. Binigyan kami ng pagkakataon na makalabas ng aming kapitan pero limitadong oras lamang, Cathy. Agad akong umalis para magtanong-tanong kung saang lugar may signal. Dalawang buwan bago ako nakapag-message. Sa wakas, nagkaroon ako ng pagkakataon na makausap siya.
Nakahanap ako ng signal at sinabi ko sa kanya ang lahat ng pinagdaanan ko sa loob ng dalawang buwan. Masayang masaya ang puso ko, Cathy. Akala raw ni Lisa ay nambabae na ako dahil hindi ako nagme-message ng dalawang buwan. Sabi niya ay huwag ko na siyang masyadong alalahanin dahil okay na okay lang siya roon. Ako nga raw ang dapat mag-ingat dahil lagi na lang nasa panganib ang buhay ko. Nabanggit niya rin sa akin, Cathy, na may lalaking gusto siyang ligawan at kinukulit siya nito. Nag-alala ko, Cathy, dahil nasa malayo ako at hindi ko alam kung anong posibleng mangyari. Huwag daw akong mag-alala dahil ako ang mahal niya at ang future husband. Nagpaalam ako sa kanya na baka matagalan ulit bago ako makapag-message. Sa pagkakataong yun, isang oras kaming nakapag-usap at mababaon ko ito sa kampo. Kahit maiksi lang ay napanatag ako dahil nakapag-update ako sa kanya para na rin masabi ko na wala akong ibang inisip kung hindi siya lang. Anim na buwan ang nakalipas, Cathy. Nakabalik na kami sa kampo. Miss na miss ko na ang future wife ko. Gusto ko na ulit siyang makausap pero wala akong magawa. Kailangan ko magtiis para rin naman ito sa future namin at alam kong naiintindihan naman ako ni Lisa. Inaantay ko na lang na bigyan kami ng pagkakataon makapagbakasyon ng isang buwan, tutal natapos na ang unang misyon namin. At yun nga, Cathy. Isang linggo ang nakalipas matapos ng engkwentro, pinayagan na kami makapagbakasyon ng isang buwan. Iilan lang muna kaming pinayagan. Hindi pa sana ako makakasama, ngunit pinilit ko lang ang aming chief namin dahil sinabi ko na ang mga plano ko para sa kasal namin ni Lisa. Kaya lang ako pinayagan ng pagkakataong yon. Gusto kong sorpresahin, uh, sorpresahin si Lisa, Cathy. Kaya naman hindi ko siya sinabihan nung araw na uuwi ako para magbakasyon. Gusto ko makita kung anong magiging reaksyon niya na magkikita ulit kami. Pinuntahan ko si Lisa sa bahay at nasurpresa ako sa naabutan ko. Nakita ko siya na may kausap at nagpaplano para sa wedding reception. Matutuwa na sana ako dahil akala ko para sa amin ang planong yon. Hindi pala. Nagkamali ako, Cathy. Ako ang nasurpresa sa pag-uwi ko sa Manila.
Kathy, engaged na kami bago ako umalis. Pero nakipag-engage siya ulit sa iba. Buong akala ko ay kaya akong antayin ni Lisa. Buong akala ko ay excited siya na makita at makasama ulit ako, pero nagkamali ako. May iba na siyang mahal. Hindi na ako nagpakita nung araw na yon. Lumapit sa akin ang isa sa malapit naming kaibigan ni Lisa, Kathy. Tinanong kung may alam siya sa panahong wala ako sa tabi ni Lisa. Inamin niya sa akin na nakakapagsabi si Lisa sa kanya ng mga sama ng loob habang nag-aantay sa akin. Nung panahon daw na hindi ako nakakapag-message ay kung ano-anong negatibong bagay na ang bumabagabag kay Lisa. Kesyo kaya raw, kaya raw siguro ako hindi nagme-message, baka may babae na. Noong sinabi niya na may gusto sa kanya na lalaki ay in-entertain niya pala. Nakipag-date at hinayaan na manligaw siya hanggang sa mahulog ang loob niya sa lalaking yon. Nag-propose kaagad ito sa kanya, Kathy, at pumayag si Lisa. Hindi ko alam kung anong mararamdaman sa lahat ng nalaman ko. Wala akong ibang inisip kundi siya lang at wala akong ibang ginawa kundi mahalin siya at magplano habang nagtatrabaho. Sobrang sakit ng ginawa sa akin ni Lisa, Kathy. Buong akala ko ay aantayin niya ako. Buong akala ko na iintindihan niya ako, Kathy, pero nagkamali ako. Hindi ko alam kung mapapatawad ko pa siya sa nangyari. Hindi ko na siya kinausap dahil malinaw na sa akin ang lahat. Hindi siya nagtiwala sa akin. Hindi niya kinaya ang sitwasyon na meron kami kaya naghanap na lang siya ng iba. Pero sana sinabi niya sa akin nung nagkausap kami para hindi na ako umasa na may babalikan pa ako. Bago ako bumalik sa Mindanao ay nabalitaan ko na ikakasal siya mismo sa araw ng pag-alis ko, Kathy. Ang hirap tanggapin na hindi ko na siya kapiling. Iniwan niya akong nag-iisa. Dala-dala ang bigat hanggang ngayon. Ilang buwan pa lang ang nakakalipas. Sana nasa mabuting kalagayan siya at sa tamang tao. Hiling ko lang na mapabuti siya sa lahat ng plano niya sa buhay. Kathy, maraming salamat at dito ko natatapusin ang kwento ng heartbreaking story ko. Nagmamahal kahit nasasaktan. Cherry.
Love Me, Cathy G.